Good morning mga tupay. Shout out sa inyo lahat mga tupay, mga solid supporter ko. At dito na naman ako ngayon mga tupay, mamimingwit na naman kami <laughs> ngayon. At dito, pagdating namin dito mga tupay, may nauna na dito mga kasamahan kong angler mga tupay. Siyempre, araw ngayon ng linggo mga tupay, tayo'y magsaya sa pamamagitan ng pamimingwit mga tupay dahil mahilig din ako mamingwit talaga mga tupay dahil doon sa probinsya, sa Bohol ay talagang malapit na din kami sa dagat mga tupay. Kaya may kahiligan din ako sa tungkol sa pangingisda mga tupay. Kasi dito kami sa Manila mga tupay, kaya ang madali lang dito mga tupay ay yung mamimingwit sa mga ilog mga tupay. Yun, kasama ko na naman si Daddy nandoon at siyempre nagsi-set up siya mga tupay. At nauna na ako nag-set up mga tupay at naghagis na ako ng aking pamingwit. At siyempre mga tupay, mayroon ako mga kasama dito mga angler na mga tupay. Yan o, pakita ko sa inyo mga tupay ha. Yun sila mga tupay, mauna sila sa akin at mayroon na silang huli. Shout out! Ano YouTube channel mo, idol?
Pamingwit Vlog po.
Pamingwit Vlog. Baka naman mga tupay, yung aking kasama ang mga angler mga tupay. Ayun sila oh. Ayan.
Tapos ito si Jake Adventure. Palawan Laguna.
Sama nating vlogger din mga tupay. Siyempre ang kanilang content mga tupay ay yung pamimingwit mga tupay.
Lahat ng anglers ng Guadalupe.
Yun.
Lahat ng anglers ng Laguna.
Laguna. Oh, taga Laguna pala ito sila mga tupay. Okay.
Laguna.
Shout out sa mga taga Laguna dyan, mga tropang angler dyan. Shout out sa inyong lahat. Baka naman, Katopay Vlog.
Yan, Boss RG.
<laughs> Okay. Ano mga tupay, umpisahan na namin yung pamimingwit mga tupay. Antabayanan nyo na lang mga tupay kung mayroon ba kami dito mahuli. Katulad nung nakaraang linggo mga tupay na medyo nakaharvest tayo dito na pwesto mga tupay, kung saan dito rin kami nakahuli ng marami mga tupay. Okay mga tupay, antabayanan nyo na lang po kung mayroon ba kaming mahuhuli. At hinagis ko na yung aking pamingwit mga tupay. Ano. Okay. Huli daddy. Huli daddy? Wala. Ay, nakawala daddy. Nakawala. Uy, huli. Huli! <laughs> Tropang angler daddy. <laughs> Oh. Ayos. <laughs> Oh. Ulala. Huli.
Marami ka suki dyan ah. <laughs> Marami ka suki dyan.
Parang ikaw na lang anak ng Diyos ah.
Okay, mga tupay, mga kasama kong mga angler, mga tupay.
Uragon kasi.
Uragon ba? <laughs> Huli, daddy, huli. Hilahin mo na, daddy. Hali. <laughs> Takbo habang may tubig pa. Oh lala. Huli si daddy, mga tupay.
Ano, pagkakagat.
Ako wala pa. Wala pang kumagat sa akin. Dapat pala ilapit natin yung cooler, daddy.
Wala, yung akin lang yata hindi ah.
<laughs> Marami talaga kayo suki dyan. Kami dito wala. Paisa-isa lang. <laughs>
Parang may boundary dito.
Kaya nga eh. Daya naman ng mga tilapia. Kayo lang yung nakikilala. Huli! Mga katropa ang angler. <laughs>
May boundary dito.
Pambira, kayo lang talaga nakikilala ng tilapia dyan ah.
Parang dito lang oh.
Kaya nga eh, para may bakod yata. Binakuran niyo ba? <laughs> Binakuran niyo ba?
Teka,
May boundary talaga dyan. Ang laki pa naman oh.
Ha?
Malaki.
Ang lalaki yata doon, parang gusto kong bumarangay ah.
Malaki.
Parang ano ah.
Nakilala na si Kuya kasi pwesto ni Kuya yan dyan eh.
Parang ang nangyayari, 0, 1, 2.
0
0, 1, 2.
0 1 2.
Oh, dito 0, lagi sa akin 1.
<laughs> Pambira, mapakilala muna tayo.
Hagis kayo dito nga sir, hagis.
<laughs> Bulabog mga tupay, may bangka. Dumadaan mga tupay, ano.
Lagi.
Uy, salvage?
Salvage.
Ha?
Salvage.
Salvage, no? Ah, bandang buntot eh. <laughs> Salvage nga, no? Uy, nalaglag pa. Pambira.
Dalawa na.
Dalawa nalaglag.
Huli! Malapad din ano. Good size na. Tilapia ba? Tilapia no, pure. Pure tilapia.
Tunay.
<laughs> Tunay. Hoy! Pambira, tumalon pa.
Hindi na alam nakahuli.
Talagang buhay talaga. Tumalon pa eh.
Mamaya daw, mamaya.
Mamaya daw, marami pa daw kasunod niyan.
Hawak na ano.
Tumalon ng tilapia mga tupay, di nahawakan ng maigi. Madulas din kasi yung tilapia mga tupay. Ayun, di mo maiwasan talaga mga tupay na may makakawala talaga.
Mahuli-huli yaw, may basag ka ng ito.
Ginagalaw-galaw na yung sa akin mga tupay, kaso hindi naman. Takbo muna kasi. Ginagalaw-galaw pa eh oh. Putik wala talaga mga tupay oh. Tinakbo na. Pero di ko ma
Nakayo dati.
timpo. Nagalaw-galaw na mga tupay. Tinutuka-tuka lang mga tupay. Di ko na makuha, di ko mahuli. Huli! May pla-pla-pla oh. May pla-pla, plastic. <laughs> May pla-pla ba kasama? <laughs> Oh, baka malaglag na naman yan. <laughs> Ang lapad oh.
Five na yata ito.
Five fingers.
Five.
Bye. Five fingers. <laughs>
Ano yan?
Malaki talaga dahil five fingers oh.
Five. Dapat yung maliit.
<laughs>